Si Neil Alden Armstrong ay isinilang noong Agosto five, nineteen thirty sa Wapakoneta, Ohio, U S A. Lumaki siya sa isang pook na may simpleng pamumuhay at mula sa murang edad, ipinakita na niya ang kanyang hilig sa eroplano. Ang kanyang ama, Stephen Armstrong, ay isang accountant at ang kanyang ina, Viola Armstrong, ay isang guro. Si Armstrong ay nagkaroon ng interes sa aeronautics mula sa kanyang pagkabata na naging dahilan kung bakit siya ay nag-enroll sa Purdue University kung saan siya ay nag-aral ng aeronautical engineering. Karera bilang piloto at astronaut. Pagkatapos ng kanyang undergraduate na pag-aaral, naglingkod siya bilang piloto ng U S Navy sa Korean War. Ipinakita niya ang kanyang kahusayan sa pakikipaglaban at mabilis na umakyat sa ranggo. Sa pagtatapos ng digmaan, pumasok siya sa programa ng test pilot sa National Advisory Committee for Aeronautics, N A C A, ang prekurso ng NASA. Noong nineteen sixty-two, si Armstrong ay napili upang sumali sa NASA's Astronaut Group two. Siya ay nagkaroon ng mahalagang papel sa mga misyon ng Gemini program, na nagbigay daan para sa mas malalaking misyon. Apollo eleven at ang paglapag sa buwan. Noong Hulyo sixteen, nineteen sixty-nine, si Armstrong ay ang commander ng Apollo eleven mission, ang unang misyon na naglakbay patungo sa buwan. Ang Apollo eleven ay lumapag sa buwan noong Hulyo twenty, nineteen sixty-nine, at si Armstrong ay ang unang tao na naglakad sa lunar surface. Ang kanyang pahayag, isang maliit na hakbang para sa tao, isang dambuhalang hakbang para sa sangkatauhan, ay naging simbolo ng tagumpay ng eksplorasyon sa kalawakan. Pagkatapos ng Apollo eleven, matapos ang matagumpay na misyon, nagretiro siya mula sa aktibong serbisyo sa NASA noong nineteen seventy-one. Siya ay nagtrabaho bilang propesor ng Aerospace Engineering sa University of Cincinnati mula nineteen seventy-one hanggang nineteen seventy-nine. Ang kanyang panunungkulan sa akademya ay nagbigay daan sa mga susunod na henerasyon ng mga inhinyero at astronaut. Pagkilala at pamumuhay. Matapos ang kanyang pagreretiro, si Armstrong ay naging bahagi ng iba't ibang advisory boards at patuloy na nagtatrabaho sa mga gawaing pangagham. Siya ay nagkamit ng maraming parangal, kabilang ang Presidential Medal of Freedom, Congressional Gold Medal at ang Congressional Space Medal of Honor. Pangwakas na taon at legacy. Si Neil Armstrong ay pumanaw noong Agosto twenty-five, twenty twelve sa edad na eighty-two dahil sa mga komplikasyon mula sa cardiovascular procedures. Ang kanyang buhay at mga nagawa ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga tao sa buong mundo at ang kanyang pangalan ay laging magiging bahagi ng kasaysayan ng eksplorasyon sa kalawakan.
Ang kanyang ambag sa siyensya at teknolohiya ay nagbibigay liwanag sa kahalagahan ng pagtahak sa mga bagong hangganan para sa ikabubuhay ng sangkatauhan.